Bukas na ang bagong segment ng Cavite-Laguna Expressway. Ang dagdag good news sa mga motorista, libre pa itong madadaanan ngayon. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Mga kapatid, trip nyo bang mag-road trip dito sa South? Nako, may good news sa inyo, ang Calax. Saktong alas 12:01 kaninang hating gabi, formal nang binuksan ang pinakabagong segment ng Calax patungong Aguinaldo Highway.
Ang bagong section na ito ay tawag natin Calax Silang Aguinaldo Interchange. Itong section na ito ay additional 4 kilometers na idinagdag sa Calax East.
Dahil dito mga kapatid, mas marami ng opsyon sa daraanan ng mga gustong magpunta sa Tagaytay. Ganun rin sa mga papunta ng bayan ng Silang, Dasmariñas, Imus, General Trias at mga kalapit nitong bayan sa Cavite. At dahil sa development na ito, inaasahan raw ng pamunuan ng Calax at Metro Pacific Tollway Corporation ang pagbubukas ng mga kasunod pa nitong segment. Eventually raw kasi ay magtatapos ito sa Kawit, Cavite at magiging karugtong ng Cavitex. Kaya naman ang mga motoristang gaya ni Mang Ronnie tuwang-tuwa.
Oo, okay na pala daan dito nga. Kaya sinubukan ko dumiretso, nakita ko kasi sa ano, open na yung ano, pwede na tumagos ng Aguinaldo. Kaya
Ang dating Tagaytay road trip daw kasi nila ay inaabot ng 2 oras mahigit ang biyahe nung umiikot pa sila sa Santa Rosa, Laguna.
dati kasi doon kami dumadaan sa kabila. Santa Rosa kami umiikot pa, papuntang paakyat ng Tagaytay.
Lalo pa raw nagiging parusa kapag may weekend o holiday. Pero ngayon, ang kabuuang 18 kilometers na ng Calax ay kaya ng madaanan sa loob lang ng nasa 15 hanggang 20 minutong drive. Bonus pa ang madaraan ng scenery at greens na idinisenyo talaga ng Calax.
Ang gusto talaga nating mangyari ay meron tayong green highway para ma-offset naman din ang mga carbon dioxide emissions ng mga sasakyan.
Heto pa ang good news mga kapatid, mananatiling libre ang pagdaan sa bagong segment until further notice. Ang babayaran lang raw ng mga motorista ay ang mula sa entry point hanggang sa Tibig Silang exit. Kaya naman ngayon ay mas convenient na ang biyahe dito sa South. Saktong-sakto ngayong holiday season. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.